Ina mo, gago ka.
Tang ina mo, naging Ang ina mo.
Nakita ko sinabunutan ko.
Ha?
Picture natin.
Ano yan?
Napa, napa-upload.
Ha? Bona! Ano, naupuan ko na yung picture natin?
Napa-upload mo na. Napa-upload.
Ano daw sabi? Sabi ni Girlie. I don't know. Hindi pa. Hindi pa.
Sali na ka, gas.
Tangina mo, dumilat ka nga! Mahal! Pangit mo. Tang ina mo, gago ka. Ako babawi sa'yo. Tang ina mo, ah. Sige, patukan mo!
Sana kinakawawa daw si Sa'yo dito, ah.
Tong inang bakla yun. Oy, Bona, balik mo sa akin, ah. Ikutan ko din. <laughs> Tangina, nakakaya ipakita yung room, eh.
Okay lang yan. Laki naman ah. Bisa, bisa, bisa.
Mm, tang ina mo, gago ka. Babawi ako sa'yo. Tang ina mo. <laughs> Bobo! Babato na lang ang bobo mo pa. Ito si Eleni. Lead namin.
Ano, sipag-sipagan?
Iikot ka talaga eh, no? Mamaya! Tapusin muna natin.
Tungkol doon? Okay na ba na?
The question.
The question! Ah! Oo.
Ano ba yun? O kasi! Lusada! Uy, Lusada, wag!
Oh, talaga? Hindi nga.
O, sabi mo lang, oh.
Talaga lang, oh. Sus, tangina, pil na pil yung dalawa, gago.
Ay! Bye-bye! Wala lang. Na lang kita, ah. Roda! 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 Tayo nag- Ano? Tumatanong pa. Bango yan, bango na. Amoy mo pa. Busan kita nito.
Yan!
Wag! Hindi ako Kaya si Raya Right, sino mo tang matanggal ah? Anong oras?
Uy, magde-date sila.
Ay, wait lang. Kailan
Ay. Alam mo, siyang tanga, oh. Ay, sorry.
Sa video mo.
Wala eh. Ay na mo. Tangina mo, may kiliti ako dyan.
Nag- Nag-shower.
Huwag papakita ko lang sa shower.
Ha? Ano?
Eto ba yon? Eto ba? Wala pa. What kasi? Oh, tangina, ito na, oh. Lul! Oh.
Gago, gagawin naman natin. Hindi ka ba nakainom ng gamot? What? Hi, guys. Nakainom ka ba ng gamot, eh?